Simbahan ang naging pangalawang tahanan ni Dainna, kung saan naging active siya sa youth ministry. Subalit nagbago ang lahat nang bigla siyang lamunin ng matinding pighati sa pagpanaw ng ama dahil sa cancer. Dahil dito, unti-unti siyang nalayo sa Diyos. Mula noon, siya ang tumayong breadwinner ng pamilya, pero napabarkada siya at nahulog sa bisyo.
Parang nalilimutan ko yung problema, no? Ito pala yung mundo na outside world na sinasabi. So, medyo nag-sway din talaga yung faith during that time.
At sa pagkakataong yon, nakilala niya si June.
Na-impress siya sa akin kasi lahat ng ino-offer sa kanyang drinks, ako na. <laughs> Ayaw niya kasi inumin. Doon na nagsimula.
Nagkapalagayan sila ng loob, naging magkarelasyon at nag-live-in sa loob ng isang taon. Gayunpaman, naisama niya sa simbahan ang kasintahan.
During that time, may mga questions din kasi siya sa faith niya. And nakikita ko sa kanya, seeking siya. Alam ko ginamit din siya ni Lord para ako rin i-reignite ko. Parang pinabalik yung spice ng spiritual journey ko that time. Kaya eventually, nag-reconnect din ako uli.
Batid ni Dainna na kailangan niyang itama ang maling relasyon nila ni June, kaya humantong na sa kasalan ang kanilang pag-iibigan. Kapwa sila naging lingkod ng Diyos sa simbahan at kumumpleto rin sa kanilang pamilya ang anak na si Odane. Gayunpaman, hindi naging maayos ang kanilang pagsasama, lalo na't naging house husband si June habang si Dainna ang nagtatrabaho at nagtataguyod sa pamilya.
Yung position ko that time is mataas na. Isa akong part of Mancom, tapos naging country head ako. Lucrative yung naging kita ko. Sabi ko, huwag ka na lang mag-work kasi kakayanin ko naman eh. Ako na mag-provide. Hindi ko alam na hindi pala niya din gusto yon. During siguro that time, nagki-crave ako ng fame, ng position. Hindi ko nakita na hindi napabayaan ko na yung spiritual life ko, pati ano ko, napabayaan ko. At ang pinakamatindi, napabayaan ko din yung husband ko.
Biglang tumigil ang mundo ni Dainna nang mahuli niya ang asawa na may ibang babae. Ang pagkakabistong yon ang nagtulak kay June upang aminin ang mga naunang maling relasyon sa loob ng tatlong taon.
That time kasi gusto ko na mamatay. Sobrang sakit. Parang all throughout, Lord, hindi ko naman in-expect yung ganitong life. Kasi maayos naman yung pag-serve ko sa'yo, wala akong nilokong tao. Bakit ganon?
Bagamat may bahid na ang relasyon, pinili pa rin ni Dainna na patawarin ang asawa alang-alang sa anak. Ngunit ang inaakala niyang naayos na gusot ay hindi pa pala tuluyang natapos nang muling mangalunya ang asawa.
On the seventh time na, na nangyari yun, kasi sunod-sunod, parang every year na yun. Sinabi ko, this is it. Gusto ko na magpa-annul. During the time, I called some friends na lawyer, and I sought help also, and I cried dun sa small group namin sa church. Sila din yung nagbigay ng advice na to pray for it. And during that time, nung sobrang down ako, ang tindi ng faith ng anak ko. Sabi niya, you don't have to call anyone. You just have to call the Lord. Sabi niya, can you forgive Daddy? Sabi ko, I will think about it. You don't have to think about it because the Lord demands us to forgive. I'm so thankful na nung that time na ayoko makinig kay Lord, may ginamit siya. Ginamit niya anak ko.
Sa puntong yon, nanalangin si Dainna. Dito niya nakatagpo ang Panginoon, narinig ang kanyang salita at muling isinuko ang kanyang buhay kay Jesus.
Ang hirap kasi kahit sinong tao kapag ikaw may ginawa na sa pitong beses, siguro ang human nature natin is gumanti, di ba? Pero ang revelation ni Lord sa akin nun is to listen to what's happening to my husband. Tingnan mo muna yung nangyari sa kanya. For you to still help, follow, respect, and love the husband, I have to deny myself. Not because I wanna win my husband back, but to honor God.
Nang sila ay makapag-usap, lubos niyang naintindihan ang pinanggalingan ng asawa.
Meron palang na-form na insecurity dahil parang lahat-lahat na lang. Ngayon, kailangan kong sundin siya. Nasasaktan din ako. Pero wala sa isip kong makipaghiwalay.
Buong pusong humingi ng tawad si June kay Dainna. Lakas loob din niyang kinumbinsi ang asawa na siya ay pagkatiwalaan muli at hayaan siyang itaguyod ang kanilang pamilya. Nakiusap siya kay Dainna na suportahan siya sa pagpapatayo ng isang negosyo.
Kahit ma-forgive niya ako, same scenario, siya pa rin naman yung breadwinner ng pamilya. Lord, bahala ka na, I'll take the risk. Sabihin ko sa wife ko, mag-resign ka, help me out. Without knowing what will really happen.
Nagdadalawang isip ako, Lord, I cannot give up yung career na binild ko for twenty years. Pero Lord, ikaw ang bahala. Bibigay kong lahat. Parang wala akong ititira sa sarili ko. But I chose to follow what my husband wants. And pag nakikita ko, pag nag-follow, nandun yung blessing naman ni Lord.
Pananampalataya ang naging sandigan nila sa pagsisimula ng L E D business na agad na pumatok sa merkado.
May satisfaction kasi syempre parang alam ko, nililid na ako ni Lord into something na ako na talaga yung um, magpo-provide for the family instead of my wife.
Pinagpipray niya lagi kami. And the way he apologized to and repented also. And then sa lahat ng lakad niya, <laughs> lagi niya kami sinasama. So pinapakita talaga niya na kung paano niya i-win back yung family.
Sumailalim din sila sa marriage and family counseling sa loob ng halos apat na taon. At sa biyaya ng Panginoon, unti-unting nanumbalik ang magandang pagsasama ng kanilang pamilya. Lalo na't pinili nilang magpatawad at magmahalan.
For me, actually, this is the happiest moment ng married life namin. We're like in paradise. Iba yung joy eh. Especially when you know that the Lord is in the midst of, of the family. So ang pagpapasalamat ko kay Lord, yung sinustain niya ako na bumalik sa first love ko sa Kanya para ma-experience ko yung ultimate joy na nararamdaman ko na ngayon. Na mas malaki yung kaligayahan ko sa naramdaman kong pain. We're thankful na the Lord has been very faithful.